Hindi na talaga niya natapos ang painting. Nang sumunod na araw kasi, linggo nagsimba sila ni Jaxon. Paglabas nila ng simbahan ay nagtuloy sila sa palengke para mamili ng mga ipapasalubong sa kanila at sa mga magulang nito. Isang kaing na malalaking manggang hinog at hilaw ang nabili nila, dalawang malalaking langka at ilang kilong abukado. Bumili rin sila ng ilang sariwang isdang malalaki. Ang isa ay ipinaluto nila para sa tanghalian at ang iba ay pinalagyan nila ng yelo sa mag-asawang Berong at Antang para maiuwi sa kanila at sa Maynila. Hindi na sila nakapagtrabaho pa. Pagkagaling kasi nilang mamili, ay muli silang naglakad sa buhangin habang hinihintay nilang makaluto ng tanghalian. Matagal na naman kasi silang magkikita uli, lalo na at papuntang Singapore si Jaxon. Kaya sinamantala na nila ang pagkakataong magkasama sila. Masakit na sa balat ang sikat ng araw kaya naupo sila sa buhangin sa ilalim ng isang malaking puno ng talisay. Pag nandoon ka na sa Singapore, baka makalimutan mo na akong tawagan, sabi niya. Nakahawak ang isang kamay niya sa hita ng kasintahan. Pwede ba namang mangyari yun? Tatawagan kita sa dati ring oras dahil pareho lang naman ang oras dito sa atin at sa Singapore. Hihintayin ko ha. Dapat lang no. Saka huwag kang magpapaligaw habang wala ako ha. Ako pa, ay kailan ba naman ako nagpaligaw mula nang maging magkasintahan tayo? Napangiti si Jaxon. Nagsisiguro lang naman ako. Maganda ka kasi. Alam kong marami pa rin mga binata ang umaaligid sa'yo. At ikaw, baka naman ipagpalit mo ako sa mga intsik doon. Ang lakas ng tawa ni Jaxon. Nakita nilang tumatakbong papalapit sa kanila si Aljon. Alam na agad nilang tatawagin sila nito para kumain. Hindi nga sila nagkamali. Nakaluto na raw ang inay nito. Pagtayo nila ay kinuha ni Jaxon sa bulsa ang wallet at binigyan ng limang pisong libo si Aljon. Oh, mag- magandang cellphone na ang mabibili mo dyan, sabi nito. Maraming salamat, kuya. Tuwang-tuwang sabi nito at nagpauna na sa kanila sa pagtakbo at patalon-talon sa katuwaan. Gusto ko ang batang iyon, sabi niya. Mabait ang batang yan, kaya hindi ako nanghihinayang na bigyan siya ng pera. Hindi na sila nagtagal. Gusto na rin kasi ni Jaxon na makabalik na ng Maynila dahil marami pa raw itong aayusin kaugnay sa patungo nito sa Singapore. Nagpahinga lang sila ng ilang sandali matapos ang tanghalian at lumakad na rin sila. Hindi man niya natapos ang kanyang painting ay masayang masaya naman si Camila dahil sa dalawang araw din lang pagkakasama ng kasintahan. Madalang kasing mangyari iyon, kaya naman tiyak niyang hindi agad-agad malilimutan ang karanasang iyon. Maaga silang nakarating sa kanila sa Lucban, oras ng merienda, kaya inanyayahan niya ang lalaki na pumasok muna. Nagpaunlak naman ito at talagang nasiyahan siya nang masarapan ito ng husto sa sago at kamote cue. Pati ang kanyang inay at dalawang kapatid ay tuwang-tuwa dahil kitang-kita ng mga ito na handa talagang bumaba ang kanyang kasintahan para lamang maabot siya nito.
Ilang sandali pang nakipagkwentuhan ito sa kanyang inay at dalawang kapatid bago tuluyang umalis. Inihatid nila ito hanggang sa gate at kumaway pa sila nang magsimulang umandar ang sasakyan nito. Kumusta ang lakad ninyo? Tanong sa kanya ng kanyang inay nang makabalik sila sa loob. Binubuklat nito ang maraming pasalubong na binili ni Jaxon. Masaya ho ako, inay. Kahit paano ay nakapagbakasyon ako ng dalawang araw. Mabuti naman. Ang gaganda naman ng mga manggang ito. Ang lalaki at mukhang matatamis. Inay, may sinabi ho sa akin si Jaxon. Napahinto sa ginagawang pag-aawa ng mga mangga buhat sa kaing ang kanyang inay. Napatingin ito sa kanya. Ano ba iyon? Paalis ho kasi siya patungong Singapore sa Miyerkules. Magtatagal ho siya doon ng mga limang buwan. Gusto niyang magpakasal na kami pagbalik niya. Natigilan ang kanyang inay. Pero nag-aaral ka pa. Maaari naman daw ho ako magpatuloy sa pag-aaral kahit kasal na kami. Saka tutulong din daw ho siya sa pag-aaral nitong dalawa kong kapatid. Napatingin ang kanyang inay sa dalawang kapatid na nakikiosyoso sa mga pasalubong na dala nila. Pumayag na ko iyo, inay. Mabait naman si Kuya Jaxon eh. Saka mayaman pa. Singit ni Jesse. Oo nga, inay. Sagot naman ang bunso nila. Basta ba ganoong may pangako siyang tulong sa dalawang kapatid mo, eh, hindi na ako tutulong. Ang totoo naman ay gusto namin siya ng itay mo para sa'yo. Salamat ho, inay. Pero teka, yun bang mga magulang niya? Ay payag na magpakasal kayo. Hindi siya nakasagot. Hindi naman kasi alam ng kanyang inay at itay na ayaw sa kanya ng magulang ni Jaxon. Hindi ko ho alam, inay. Pero ang sabi ni Jaxon ay wala naman daw problema sa kanyang mama at papa. Pagsisinungaling na lang niya para mapalagay ang loob ng kanyang inay. Kung sa bagay ay tiyak namang mamamanhikan sila sa atin. Yung pagsama lang nila kay Jaxon para mamanhikan ay indikasyon na gusto ka rin nila. Hindi na lang siya kumibo. Alam naman niyang walang pamamanhikang mangyayari kung sakaling ang matuloy ang kasal nila ni Jaxon. Wala namang naging problema sa plano ng building na ginawa ni Jaxon. Nang makita ito ng limang Singaporean na siyang nagpapagawa ng building, ay agad na nagustuhan ang design. Liban sa mga minor details ay walang ipinaiba sa kanya ang mga kliyente. Pagkaraan ng isang linggo ay naaprubahan ang design, kaya inihanda na ang pagsisimula ng construction ng building. Ang kanila ring kumpanya ang gagawa niyon, kaya pagkaraan pa uli ng isang linggo, ay nagdatingan ang kanilang mga engineer na siyang mamamahala sa construction. Siya kailangang naroon pa rin para tiyakin ang lahat ng detalye sa kanyang plano ay masusunod. Nang gabi ng araw na ma-approve ang kanyang plano, ay agad na tumawag si Jaxon kay Camila. Matapos siyempreng ipagbigay alam sa kanyang papa ang magandang balita. O kaninang hapon ko pa hinihintay ang tawag mo eh, sabi ni Camila. Busy ako mula kaninang umaga hanggang hapon, sweetheart. Sabi niya sa masamang masayang boses. Mukhang masaya ka. Talaga, Camila, kasi na-approve na ang planong ginawa ko na walang major revisions. Talaga? Oo. Blowout. Actually, ayun nga ang gusto kong gawin ngayon dahil masayang masaya ako. Gusto kong kumain sa labas at gusto kitang i-blowout. Naku, sayang naman at wala ako dyan. Iyon nga eh. Ang lungkot naman kung magse-celebrate ako mag-isa lang.
Ano kaya, Camila, kung humanap na lang ako ng isang Pilipina dito at siya kong i-blow out? Subukin mo at makikita mo ang hinahanap mo. Pabirong pagbabanta sa kanya ng kasintahan na kinatawa niya ng malakas. Anong gagawin ko? Mag-day out ka na lang ng pagkain at tiyan ka na lang sa apartment mo kumain. Isipin mo na lang na ako ang kasalo mo. Napabuga siya sa hangin. Bigla kasi niyang namiss ang kasintahan. Kung nasa Maynila lang siya, kahit gabi ay talagang susugod siya sa Quezon at magdadala na lamang ng maraming pagkain para mapagsaluhan nila at ng pamilya ni Camila. O siya, sige na. Lalo lang akong nalulungkot na wala ka dito sa tabi ko eh. Ako rin eh. Miss na miss na kita. Sige na, sweet. Bye, I love you. I love you too. Napabuga siya ng hangin nang matapos ang kanilang pag-uusap. Lumabas siya ng kwarto at bumaba na ng building. Kakain siya sa labas at magsasaya siya kahit siyang mag-isa. Vacant period nina Camila at Ivy ng alas kwatro A M. Tulad ng nakagawian ay bumili muna sila ng pagkain sa kantin. Saka sila nagtuloy sa paborito nilang lugar sa campus. Naupo sila sa mahabang stone bench at doon sila kumain. Hindi pa yata tumatawag si Jaxon. Puna ni Ivy nang matagal-tagal na silang nakaupo doon. Hindi talaga siya tatawag ngayon. Sinabi niya sa akin kahapon dahil magiging very busy daw siya sa linggong ito. Sa gabi niya lang daw siya tatawag kapag nasa kanyang apartment na siya. Di mainam, makapag-uusap kayo ng matagal. Oo nga, nakangiting sabi niya. Saglit silang nawala ng imikan habang inuubos nila ang dalang merienda. Maya-maya ay natanaw niya ang kapatid na si Jessie na mabilis papalapit sa kanila. Tingin niya ay malungkot ito kaya agad siyang kinabahan. Tiyak niyang napakahalaga ng sadya nito para puntahan pa siya sa eskwelahan. Ate, tawag nito sa kanya nang makalapit. Ewan ba niya pero ang dinig niya ay parang basag ang boses ng kapatid. O Jessie, bakit napasugod ka? Tanong niya dito. Ate, umuwi ka na raw, sabi ng nanay. Bakit daw? May nangyari ba? Tumingin si Jessie kay Ivy. Halata niya sa ekspresyon ng kapatid na nagpipigil lang ito ng damdamin. Pero parang gustong maiyak. Ano ba ang nangyari ha? Ate, si Itay, nakulong. Ha? Bakit nakulong ang itay ninyo? Singit ni Ivy. Nakasagasa si ate at patay daw yung lalaking nasagasaan niya. Diyos ko, huwag ka na munang pumasok ng iba mo pang subject, ate. Kailangan makauwi ka na at panay ang iyak ni inay. Natatakot kami ni Manny. Napatingin siya kay Ivy. Sige na, Camila, umuwi ka na muna at ako nang bahalang magsabi sa teacher natin kung bakit hindi ka papasok. Salamat, Ivy. Paano tutuloy na kami? Sige. Niyaya na niya ang kapatid na lumabas. Ramdam niya ang panginginig ng kanyang mga tuhod dahil sa matinding pag-aalala para sa kanyang inay at itay. Paano ba niyang nalaman ang nangyari? Tanong niya sa kapatid habang naglalakad sila patungo sa istasyon ng jeep na hindi naman kalayuan sa kanilang eskwelahan. Dumating si Rick, yung kasamahan ni Itay, at siya ang nagbalita sa amin. Nasaan daw si Itay ngayon?
Nakakulong daw sa Kapitolyo. Doon yata niya nasagasaan yung lalaki. Hindi na raw nadala sa ospital yung nasagasaan dahil namatay na agad on the spot. Diyos ko, bulalas niyang napapikit pa. Parang nakita niya ang kanyang balintataw ang nangyari. Ang masama ate, nagsiselfone daw si Itay nang masagasaan niya yung lalaki. Nagsiselfone? Oo ate, kaya siguro hindi napansin yung lalaking tatawid. Napailing siya at nakagat ang mga labi upang hindi siya mapaiyak. Gusto niyang sisihin ang kanyang itay kahit hindi pa naman niya alam ang buong pangyayari. Alam naman kasi ng kanyang itay na hindi dapat nagsiselfone ang isang nagmamaneho, lalo na ng isang jeep na maraming sakay. Nakarating sila sa istasyon ng jeep at nakasakay naman agad sila. Madaling napuno ang jeep kaya nakaalis na agad sila. Pagdating nila sa bahay, inabutan niyang umiiyak ang kanyang inay. Nakabantay dito ang kapatid nilang si Manny na wala namang magawa upang kalamayin ang loob ng ina. Inay, tawag niya dito. Pupunta tayo sa Kapitolyo bukas, Camila. Kailangan puntahan natin ang itay mo. Kailangan niya ng karamay sa kalagayan niya ngayon doon sa kulungan.